Wag.
Wag, wag umingay.
Anong nimo? Ari.
Lambay na maliit.
Hmm. Daw.
Saan? Ito may isang isda.
Palo.
Ay, buhay mo na.
So, ganito nabubuhay yung mga isda.
Eh.
Baligtad yan. Huwag mong panuhin, hindi mo na makakain yan.
Palo. <laughs> Wala yan.
Dito, oh, shrimps, oh.
Ito. Hmm, balat.
Ano yan?
Ay, may ano.
Para saan yan?
Balat ito.
Tingin?
Ito yung hanginan.
Ah, okay.
Hanginan. Ito, ito yung.
Ah, langgam.
Okay. Madali. Alibago. Alimasag.
Huwag umingay, mama. Uy, malaki oh.
Yan o.
Sige, lambatin mo.
Oo nga.
Ito alimasag.
Uy, ganyanin mo. Tusukin mo na, oh.
Tusukin mo na, tusukin mo.
Oh, ayun na.
Wag, wag umingay.
Wag, wag.
Go! Yan, very good. Okay. Pangalawa na, huwag kang bibitaw. Ha?
Balat.
Kaya makakakuha ulit tayo ng kagaya ng
Yan ba yung bat, ano?
Hmm.
malaki.
Ay, hindi.
Mama.
Ah.
Ano yan? Meron?
Umang.
Ha?
Umang. Yan o. Hmm.
Eh, wait lang. Tignan mo.
Starfish. Hmm. Ay, kaya pala hirap siya kunin eh. Oh, ah, di ba? Ah. Oh. Ah, bahay ng Nemo. Ay, dumidikit. Ano kaya nito?
Okay.
Crab. Hmm. Hmm. Hindi na siya gumagalaw. Pakuha siya. Alam ko anong klaseng ano siya. Uy. Star.
Tingnan yung ano, patingin natin.
Hmm.
Yan, very good yan. Mahal yan, di ba?
Oo.
Lambay ba yan?
Oh, may itim-itim.
Lambay yan?
Hindi ko alam kung ano tawag dyan.
Lambay na maliit.
Dawat.
Ah, dawat.
Hmm.
Yun, very good.
Ay, nagbubuhos. Wala na tayong bahay dyan. <laughs> Budos na.
Buhos ng.
<laughs>
Semento.
Hmm. Laki oh.
Yan, very good. Okay. Huwag mo ipakita lagayan dahil masyado tayo.
Hmm.
Good. Wala yan, maliit lang yung sipit niya pala eh.
Ito.
Hmm, sige, magpakurot ka. <laughs>
Sige, ano mga pakita natin. Ito guys.
Magpakurot ka.
Ano ba yan?
Ayan.
Yan, yan di ba yan?
Oo.
Ba't wala siyang itim-itim?
Hmm.
Ano itim-itim?
Ay, babae ito.
Diba? Oh, nakadiin na yan.
<laughs> Hindiin mo.
Bala ba?
Ano yan?
Idiin mo ha. <laughs> Idiin mo nang mabuti. Ay!
Sige, nakadiin yan. Ako ba? Ako na nga. <laughs> Sipit.
Mahirap.
Ano, sip sipitin mo yung sipit niya.
Laba, laba. Laba, laba. Tayo ako.
Huwag ka ano, ayaw mo lang. Tayo may kinukuha <laughs> sa, sa kabila. <laughs> Oh, ibigay mo na.
Oo.
Malaki yan. Dito tolo.
Hmm, santayin mo muna to.
Ito. May gukoy. May gukoy siya.
Hmm. Ito yung klase ng agukoy, mali- malaki ang sipit. Pero yung katawan, no, liit. Tinatawag na agukoy. Bibitawan ko. Hmm. Yan siya. Hmm. Yan o.
Lambay ata yan oh.
Hindi. Kwan din to.
Ha?
Yan.
Ha?
Ay, pas.
Wait lang, wait lang.
Eh.
Wag, wag na.
Then?
Hmm.
Okay, ito minsan lang.
Ikaw na.
Ha?
Ayoko.
Yun.
Ano, biglain man yan. Gananin man yan. At saka yung ganggang over masi.
Saan?
One, two, three. Buhat. Buhat na, doy.
Hmm.
<laughs> Ang liliit naman yan, doy.
Spray lang.
Oh.
Okay.
Yan mo, malaki yan eh.
Sabi laki guys. Nahirapan ako.
Hindi, ipitin mo yung sipit niya.
Okay, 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 go, go.
Oh. Laki.
One, two, three.